Ayan naman, the Wonder Smile, oh, the Wonder Smile. Alam na yan. Nagluluto naman to. Ito nga, oh. Ulo ng baboy, buong ulo ng baboy yan. Yung binalatan na. Ayan, oh.
Ulo ng baboy.
Sarap yan, sarap. Eh, gusto, gusto ko sana sinigang. Eh, request naman ng mga kids, eh, adobo, parang humba. Ayun. Inadobo ko na humba. Eh, simpleng rekado, magic sarap, bawang, luya, at saka tidbits, at saka yung uh, tae ng kambing, anong tawag nun? Yung itim-itim. Ayan, oh, yan, yun, oh, bilog-bilog. Ayan. Na, humba na tayo ngayon kasi request ng mga kids. Buong ulo po ng baboy yan, yung balat, wala ng balat. Yan, oh, dami niyan. Ang dami. Ay, palambutin natin, palambutin. Diretso, kasi bata pa daw na baboy yan, eh, madali. Madali lang lalambot. Ayan, oh, palapit na. Naamoy ko na ang sobrang sarap na kakain, no. Pati mga bata, naamoy na rin nila. Ayan, oh. Sarap yan, sarap. Ayan, malapit na. Sobrang sa amoy pa lang, busog ka na. Wow, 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 wow. Di ka nakakain dahil sa amoy, busog na. Pakang sarap na sarap na yan. Ayan, kumain na nga mga kids, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan na, kain na sila. Sarap, sarap naman yan. Oy, <clears throat> kain na sila, kain na. Kain na mga kids, ang sarap, di ba mga kids?